Ah, magandang gabi sa inyong lahat. Ah, nandito naman po ako, ang Hiwaga ng Pangasinan. Ang ibabahagi ko po sa inyo ngayon ay yung poder ng Birhen. Una sa lahat po ay humingi tayo ng basbas sa Ama na gabayan tayo kung ah, magdadasal po tayo. Pagkatapos natin magdasal, sala, palagi natin, kahit anong gagawin natin po ay may salamat tayo sa Diyos na makapangyarihan sa lahat. Ito ibabahagi ko po sa inyo yung poder ng uh, bir, mahal na Birhen. Una sa lahat po, magdasal po natin ng Ama namin, ang Panginoong Maria, sumasampalataya. Isunod po natin ng tatlong beses po yung orasyon na pampuder ng Birhen Maria. Ito ay subok na subok na po ito. At mabisa po ito na pamproteksyon po sa inyong sarili at sa mga pamilya. Number one po ito, pati sa panggamot. Hindi kayo kayang tabla ng mga masasamang espiritu. <clears throat> Magdasal ng isang Ama namin, Panginoong Maria, sumasampalataya. Isunod po yung orasyon na to. Usalin ko po yung orasyon. Rex metim saluktim impinatatim matim it subdukadim koolorum brambinchu saim abakam it Emericiana mitam kius ili yushui us abrei memento isquiud ihit hami yuba sancti igusum. Usalin po ng tatlong beses at i po sa dibdib. Ulitin ko po. Rex metim saluktim impinitatim matim it subdukadim it gulurum brambinchu saim abakam it Emericiana mitam kius ili yushui us abrei memento isquiud ihit ahami yuba sancti igusum. Rex metim saluktim impinatatim matim it subdukadim kiulorum brambinchu saim abakam it Emericiana mitam kius lumarat uh, ili ishu us abri memento iskiud ihit hami yuba sancti igusum. Rex metim saluktim impinitatim matim it subdukadim kiulorum brambinchu saim abakam it Emericiana mitam kius ili ishu us abri memento iskiud ihit hami yuba sancti igusum. Kung at ihi po sa dibdib, dapat po ito pag nag-aaral po kayo ng mga ganitong mga kan, kahit basahin nyo po, o kung gusto nyo po, kung wala kayong kan, uh, basahin nyo po yan. Tapos kung gusto nyo po, kung may devotion po kayo, isama nyo sa devotion yan. Pagkatapos po na isama nyo sa devotion, sa araw-araw yung pong ginagawa, dinadasal, uh, ma-memorize nyo na po yan. Kahit na usalin nyo po ng mabilis na sa isip lamang po. Maganda po kung isip, isip lamang po natin yung usalin para Walang nakakarinig at the best na kwan po ito, uh, bibisa. Kahit sino pong kaaway natin na sa spiritual kumbati, kung uh, maisa, maisa, maisaulong po ito na mga orasyon, ay hindi nila alam na uh, may ganito ang kwan, uh, poder o ano man dyan na usalin mo, bigla na silang matatalo, yung mga mangkukulam man o ano yan, masamang espiritu, hindi ka kayang lupigin kasi hindi nila naririnig eh. Ikaw lang nakakarinig eh, sa yung sarili, yung, yung sinasambit mo lang sa isip mo lamang. The best po yun. Kaya pakaingatan nyo po mga orasyon na to at isaulo at usalin po nyo sa isip lamang. At may ibabahagi po pala ako sa inyo, uh, hindi ko nasabi eh. Dapat po lahat ng binabahagi kong mga orasyon ay bigyan nyo po ng uh, bigyan nyo po ng susi po, susi. Ang ilagay po ninyong susi, kahit ano po yung usalin nyo po mga orasyon na galing po sa akin ay uh, halimbawa, susi ng susi sa pangalan ni Jesucristo na taga Nazaret. Yun lang po ang susi. The best po yan na ibabahagi ko po sa inyo. Sa pangalan ni Jesucristo na taga Nazaret. Ulitin ko po, sa pangalan ni Jesucristo na taga Nazaret. Yun lang po, the best po yun. Maraming maraming salamat po. Sana uh, huwag magkalimot mag-subscribe, mag-like and share para updated po kayo sa aking susunod na video. Magbabahagi ko po sa inyo yung susunod ko po yung, yung uh, sa uh, kontra sa kulam para malaman nyo po. Kasi alam ko naniniwala ko sa mga ganyan na usapin. Uh, marami po. Uh, sa tutusin po, kulang na yung mga mga gamot sa buong mundo eh. Ang karamihan ngayon yung mga masasama, mga nag-aaral po na mga kadiliman, mga uh, kaliwa. Ako po, sa talagang i-share ko po sa inyo, kanan po ako. Uh, liwanag po sa Diyos na makapangyarihan sa lahat. Uh, naisipan ko kasi na magbahagi po sa inyo, kaya gumawa ko ng YouTube channel. Sarili ko pong ginawa po ito, hindi pa ako nagpaturo. Hindi ko nga alam kung uh, hindi mag-edit, hindi. Pero ang binabahagi ko po dito ay talagang totoo na galing sa aking mga libreta at sinusulat ko po sa notebook kasi sa libreta medyo makon yun. Uh, medyo yung sulat doon hindi masyado malinaw kaya nililinaw ko po dito sa sinusulat ko sa notebook. Kaya sa, sana uh, kung marinig po nyo itong uh, binabahagi ko, sana po unawain po na lang at kayo na po ang bahala maghusga. Ang binabahagi ko dito talagang number one to na mga gamit.
sa inyong pang-araw-araw. Marami akong ibabahagi dito sa inyo, mga sakit ng ulo, mga totoo po yun, makagamot yun kasi nasubukan ko na po. Sana po tangkilikin po nyo palagi ang YouTube channel ko. Maraming maraming salamat po. Sana unawain po nyo at gabayan nyo ako, gabayan ko po kayo. Marami ako i-share po sa inyo. Maraming maraming salamat po. Mag-subscribe, mag-like, and share para updated po kayo sa aking susunod na video. At shout out po sa inyong lahat. Maraming salamat po. Bye-bye po.